Muling umarangkada ang inisyatibong pang-edukasyon sa Gapan City matapos formal na buksan ang Project Siglakas, Foundational Skills Development Latin Dance Sport Curriculum noong Nobyembre nineteen, twenty twenty-five sa Robinsons Gapan. Ang programa ay bunga ng matatag na ugnayan ng Schools Division Office of Gapan City at Nueva Ecija University of Science and Technology San Isidro Campus. Pinangunahan ni Doctor Pastro S. De Guzman, Campus Director ng N E U S T San Isidro, ang opisyal na pagbubukas ng proyekto. Sa kanyang pamumuno, ipinakita ang kahalagahan ng pagsasanib ng akademya at sining bilang bahagi ng paghubog sa kakayahan at tiwala ng mga mag-aaral. Nagpahayag naman ng buong suporta ang S D O Gapan City sa pamamagitan ni Missus Evelyn Garcia, Education Program Supervisor in Mathematics. Binigyang diin niyang ang Project Siglakas ay patunay ng patuloy na pangangalaga ng dibisyon sa holistic development ng mga Batang Gapan. Isasagawa ang Project Siglakas sa piling mga araw mula Nobyembre hanggang Disyembre twenty twenty-five at inaasahang magbibigay ito ng matibay na pundasyon sa mga mag-aaral sa larangan ng Latin Dance Sport.
We are promoting actually dance sport in all areas, particularly po sa mga community. So therefore, naghahanap kami ng mga partner institutions na pwede naming ibigay yung aming extension program na tulungan yung mga community mag-elevate ng kanila in terms of the skills, in terms of the competencies, at para maging aware sila sa different sports. Ang layunin ng, ng uh, N E U S T ay makapag uh, promote ng iba't ibang klase ng mga programs, particularly sa amin uh, since our focus is on physical education. So yung dance sport kasi isa sa pinakamahal namin, malapit sa puso namin, at uh, alam namin na makakatulong kami with, with uh, our partners na mga teachers na meron kami, mga, mga faculty. And then, actually, ginagawa na namin itong program na to way back twenty twenty-two sa iba't ibang mga communities, schools, partner schools, division office. So, sabi namin, why not kaya i-introduce natin sa Gapan City? Dahil uh, ang Gapan City ay wala pa na ipoprom, uh, provide na mga athletes na participants sa Claraa mismo, sa regional Claraa or athletic.
Sa pamamagitan ng programang ito, ipinapakita ng S D O Gapan City at N E U S T ang kanilang sama-samang layunin, ang patuloy na paglikha ng mga oportunidad para sa mas malawak, mas masining at mas makabuluhang pagkatuto para sa mga kabataan. Mula rito sa City Schools Division of Gapan, tungo sa isang bansang makabata at mga batang makabansa, kasama ang buong S D O Media Team, ako si Reiko Carlos, isang student broadcaster na may angking puso, galing at talino. Marangal na umaaksyon para sa edukasyon, Central Luzon.